Tawid tayo sa mga OFW.
Sige, sige. Oo.
OFW, anong magandang balita mo dyan, Asec?
Okay po. Meron pong programa ang OWWA kay Administrator PY at ang LTO para dun sa pagre-renew ng license ng ating mga OFW sa Hong Kong.
Mhm. Mhm.
Hmm.
Magaganap po yan ngayong November 8 and 9.
Mhm.
So yung mga kababayan po natin na sa Hong Kong, meron pong ang OWWA, meron pong yung caravan sa OWWA Global Center, 95 Queensway Avenue, United Center Building, Admiralty sa Hong Kong po ito.
Mhm.
So yung mga kababayan natin na may Philippine driver's license, gusto nilang i-renew, pwede po nilang i-renew doon.
Mhm.
Hmm.
At linawin ko lang po doon sa mga kababayan natin, yung pong babayaran nila kung magkano ho yung charge sa Pilipinas ng renewal na 600 plus lang ata yun din, yun lang din ang babayaran nila.
Mhm. Asec,
Oho.
Pesos din.
meron tayong ibinalita na almost 7,000 ang dating isinisingil dyan.
Pesos din.
Yun po, oh, totoo po yun. Nangyari po yan sa Taiwan. Marami po tayong, hindi pa po ako nang nakaupo noon, meron pong ginawang programa na siningil ang mga kababayan natin ng 6,000 pesos.
Mm. Mm.
So, hindi ko alam kung papaano nangyari yon dahil sa courier at saka <laughs> sa medical, telemedical.
Deliver yata na naka-aeroplano yung <laughs> lisensya. Aha.
Iyan pa ho isa, no? Yung medical ho kasi na yan, chinarge nila yung mga kababayan natin ng 1,800.
Wow.
Okay.
Malaki-laki yan.
Ang normal charge lang yan, which is 400 to
Grabe
Wala pa
800.
naman.
Oo.
1,000 yan.
Apat na beses.
Oo. So, itinigil ko po yan. Ang sinabi ko nga po, yung pong mga kababayan natin sa abroad, kung meron silang certificate na good for 6 months, pasok pa sa 6 months, certificate, medical certificate na fit to work, pwede na nilang gamitin yon.
Mm. Pwede na. Mhm.
Oo. Ngayon naman, yung iba naman na wala pa, meron naman pong mga medical facilities sa Hong Kong or ang may doktor ang OWWA para makita lang na sila ay fit to
Mhm.
Fit to drive.
drive. Oo.
Mm. Enough na yon.
Pwede na nila. Enough na yon.
Alright.
Oo.
Hmm.
Mhm.
Enough na po yon. Tapos i-renew po namin.
Mhm. Grabe.
I-renew po namin kagad. Hindi lang po hihinto yan sa Hong Kong kasi po ang OWWA at sinusuportahan namin po lahat ng caravan ng OWWA kay Administrator PY.
Mm.
Yung mga sumunod nila sa Singapore, then sa Kuwait, at sunod pa.
Mm. Mm.
So lahat po yan, makiki-join na po ang LTO at i-remind ko yung mga kababayan natin na kung ano lang yung talagang binabayaran sa Pilipinas, yun lang din ang babayaran nila.
Yun lang.
Ngayon, kung courier, may courier na papadala sa kanila na yon, hindi kami makikialam doon.
Aha. Mm.
Kung anong courier ang gusto nila, doon na lang sila magbayad, walang problema.
Mm. Alright.
Or ipadala namin sa OWWA, libre nilang
Oo.
Libre.
kukunin doon.
Hindi, linawin, hindi dollars, ha?
Alright. Ganito. Oo.
Hindi, hindi.
Hindi, converted.
Ko-convert o converted na.
Oo. Pero ang halaga, halagang Pilipinas.
Ah.
Opo.
Apo. Ganito,